Ito yung sinasabi na plastic money. So yun, kagaya nga nasabi ko, kung may plastic na tao, merong plastic money na tinatawag talaga guys. So hi guys! Welcome po ulit sa aking channel, this is Lyn Malachi, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat. So sabi ko, bago po ako maglaba, eh makapag-vlog man lang o makapag-share ng konti sa inyo. Ayan, konting kwentuhan lamang po. So ayan makikita nyo ni aking puti na buhok. So hindi na tayo nakapagkulay. So ayan, galing po ako ng duty. So ayan, baka masabihan na naman po tayo na maarte, maraming satsat. So ayan, pag-uusapan po natin ang tungkol po sa ating credit card o ang plastic money. Opo, plastic money. Kung may plastic na tao, plastic na bulaklak, meron din po tayong tinatawag na plastic money o yung ating credit card. So alam nyo guys, ba't ko ba ito na i-topic or na i-share sa inyo? Meron po kasi nag-comment dun sa video ko about credit card. So ayan, the plastic money. So yun. Kung ito raw ba ay pag ginamit niya sa grocery ba, yun. So pag ginamit niya raw ba ito sa grocery ay need pa ba niyang tumawag sa bangko or need niya pa bang ipaalam sa bangko? So ito naman po, basta yan, naka-receive po kayo ng credit card. So i-activate niyo lang. Dati, kasi nga ito ay magsi 6 years na po sa akin. So dati by phone ko po ito inactivate. May operator po doon. So yun, by phone po. Ngayon kasi online eh. So hindi ako masyadong bihasa sa online guys. So yan, medyo mahina po tayo. Ngayon yata online na yan. Pwede nyo i-activate yung inyong mga credit card. Yan, magagamit nyo po ito anytime na mag-grocery kayo. So no need na pong tumawag sa bangko or ayan, ipaalam sa bangko. So alam nyo ito guys, napakalaking tulong nito. Ayan, pagkapetsa de peligro. So ayan, nagagamit ko talaga siya guys. So before, hindi ko kasi siya ginagamit na pang pang grocery. Pero ngayon nga, since nagmahal po lahat, plus nagpagawa pa nga po ako ng ating, yan, nagpa-renovate po tayo ng ating living room, yung ating maliit na sala. So parang, yan, nagagamit ko siya sa pang grocery. So alam niyo ito guys, merong mga iba talaga na kumbaga ayaw ng credit card or kumbaga hindi sila pabor sa credit card. Kung kaya naman daw bayaran ng cash, bakit hindi cash? So ito ay talagang <laughs> ano to sa mga tao na yun, nangangailangan. So yun, sagot ito doon sa mga nangangailangan. Syempre, nandun pa rin po yung responsibility nyo na ayun, na dapat ito ay bayaran sa takdang panahon. Kasi once na hindi nyo talaga ito mabayaran guys, alam nyo, mababaon talaga.
Ito yung sinasabi na plastic money. So yun, kagaya nga nasabi ko, kung may plastic na tao, merong plastic money na tinatawag talaga guys. So alam nyo, 6 years ko na po itong, magsi 6 years na po sa isang taon. So ito pangalawa na po ito kasi na-expired po yung ating isang ano eh, yung isa na-expired na po siya. So yan, dumating kusa po yung kanyang kapalit. So alam nyo, dun sa 6 years ko po, halos 6 years ko na po siyang ginagamit eh. Hindi po ako talaga na penalty, hindi po ako talaga nalampasan ng due date, hindi po ako nalagpasan ng ano ng kumbaga na penalty sa pagbabayad. So nyo guys, kasi bago talaga ako kumuha nito, kumbaga inano ko muna, kumbaga nanood muna ako ng mga tutorial, hindi naman actually tutorial, kundi yung mga video about credit card, and then kumbaga kasi may experience po ako na nakikiride po ako sa ano, sa credit card. So yun. So bilang isang ano, nakikiride ka naman eh, so parang tingin ko kaya ko naman na ano, na kumuha po nito. So ito guys, nagagamit ko talaga siya sa ano, sa petsa de peligro. So yun. Ako kasi guys, ayan, dumikit yung resibo guys. Ako kasi guys, ano, malaking tulong siya, kagaya nga nasabi ko sa inyo, nung napilayan yung husband ko ng kamay, so hindi siya makapagtrabaho. So dito ko po kinukuha talaga yung aming gastusin, yung aming pang-grocery. So yan, pinaikot ko siya. So bago kasi nga syempre, tawag dito, monthly naman ang bayad niya. So kumbaga yung kasing sahod ko is hindi kasya, hindi siya enough na ano para makabili ng aming mga pangangailangan. So ang ginagawa ko, hindi ko muna siya ginagalaw yung aking sahod sa ATM. So dito ako kumukuha ng ano guys, yung aming pang-grocery. So pag nakaipon na ako ng pambayad siya dito, nabayaran ko siya. So hihintayin ko si due date at saka si cut off. So yun, pagka naano ko na siya, kukuha ko uli dito. So yun, parang matagal siyang hindi nakapamasada ng tricycle, nakagawa. So dito, ito dito umikot. So naikwento ko lang naman po ito kasi nga po, ayun, may nagtanong kasi dun sa aking vlog. Yan, wala pong ano yan. Hindi na po, no need na po siya itawag or ano sa bangko. So once na na-activate nyo, pwede nyo na pong gamitin. So yun, yun lang yung maibibigay ko sa inyo na ano, sa mga bagong gumagamit ng credit card. Alamin niyo yung ano, si due date at si cut off. So ako kasi every second of the month, meron namang ibang kahit mapera, eh gumagamit naman ng plastic money. Why? Kasi natatakot naman sila magdala ng mga Sa pagkakaintindi ko, pagkakaalam ko, yung kasing napanood ko dati is mas prepared niyang magdala ng mga ganito kasi nga natatakot din siyang ano siya yung magdala ng mga cash, yun nga. So yung pumasok nga si auto debit naman, so pwedeng ipabawas mo naman doon sa ATM account mo yung mga gagastusin mo. So ako kasi yung mga needs ko talaga dito ko kinukuha yun, aking mga pangangailangan. So matagal ko na itong naging partner sa aking buhay. So kasi ang katuwiran ko kasi guys, or sa through my experience kasi guys, kaysa naman mangungutang ako sa tao, sa ibang tao, alam mo kasi pag nangutang ka sa ibang tao, so yun, minsan hindi ka na napautang, yun nga, kagaya na sabi ko, naichismis ka pa. So yun, eto kasi, nung mabuhat nung nagamay ko si Plastic Money, ayan yung ating Plastic Money, ayan, naano ko na siya, na memorize ko yung paggamit niya. Yun, dito na ako talaga, ano, hindi na ako, ayoko kasi nung ano yung, kumbaga hanggat makakagawa ako ng paraan, pagka nagipit ako, ayoko kasi yung lalapit ako kaagad dun sa mga tao, mangungutang, kasi mahirap kasi. Kumbaga, yung experience ko nangyari sa aking mga, yung mga pinagdaanan kong financial, mas gusto ko ito kung ako tatanungin. So, depende naman po tayo, kanya-kanya tayong pananaw, opinion. So, example, ito yan, example. Do sa mga, kasi ito nga, may nagtanong kasi, nagtatanong siya, first time niya na gumamit ng plastic money or the credit card. So, yun, may nagtanong kasi doon, yun nga. So, ito, sample, ayan guys. Kinuha ko siya last, ayan, ang date niya is, ayan na, malabo na ang mata, nakasalamin na. So, ayan, baka masabihan na naman tayo, nagpapakyut. So, hindi po tayo nagpapakyut guys, kasi minsan need po talaga natin na mag-show up. Kasi nga po, yan, required din naman po minsan-minsan mag-appear yung ating pagmumukha sa ano, sa ating channel. So, kinuha ko siya guys noong October 30. So, ayan, naggrocery po ako kasi uuwi si husband sa probinsya. So, wala na akong time mamili-mamili. So, dito na lang ako kumuha sa grocery. So, isang bagsak yun guys. So, October 30 ko siya kinuha guys. So, ang cut-off ko is every 7 of the month and due date ko is every 2 of the month. So, October 30 means ano na to guys, nakabayad na ako ng September 2. So, nag-cut off na ng September 7. So October 30 na ito, to October 30 na to, babayaran ko siya ngayong December 2. So, yun. So, December 2. So, papasok siya ng December 2. So, wala pa naman po, yan, hindi pa nag-a-appear dun sa aking cellphone na ano, wala pang message ako nare-receive. Pero ito is due siya ng December 2. So, yun. So, ganun. Na-memorize ko na. Kaya hindi alam ko na kung paano ko siya pa iikot-ikutin. So, yun nga. Pagka nakapos kasi ako, guys, yan, hindi ko alam kung, ayan, yung iba sasang-ayon. Mas gusto ko to kaysa yung mangungutang talaga sa ibang tao. So, ayan, may kinuha rin po ako dito. Ayan. So, ito, magjuju ng December 2. So, ito naman, may magjuju naman. Ito, kinuha ko siya ng, ayan, November, tawag dito, November 13. So, yun, November 13. So, today is November 18. So, nag-cut off na siya nung November 7. So, ito nga, yan, si December, sa December 2. Si December 2 yan. So, ito naman, ayan, kinuha ko din tong isa ng November 9. So, November 9. So, November 7, nag-cut off na para kay December 2. So, ito naman, kinuha ko na siya. So, November 9 at November 13. So, hindi na siya papasok. Papasok siya sa ano na, sa cut-off ni ano na, ni December 7. So, yun. Papasok siya sa cut-off ni December 7. So, yan. Dalawa. Cut-off siya ni December 7, pero due date siya ng January 2. So, yun. So, pasok siya dun sa ano, sa December 2 na. So, ito, pasok to ngayong December 2, January 2. Ayan. And then, ito, si December 2. So, yun. Kasi, yun ang importante talaga, guys. Pagka ito, kagaya nito, alam ko na na nakakuha na ako na magjuju ng December 2, so hindi ko na siya dinagdagan. So ito naman, ayan, medyo na short talaga tayo sa budget. So ayan, magjuju ng January 2. So kung magkakaroon naman ako ng extra pera, ayan, tinatabi ko na talaga yan. Ayan, may nilalaan na ako na ano. So unang-una dapat meron kang nakalaan talaga na pambayad. So disiplina talaga, guys. Kung ayan nga, kagaya niyan, dalawa na yan, may due date na tayo. So wag nang dagdagan kung hindi talaga na makakaya. So yun, maano to guys sa mga pag-grocery. So yun ang ano ko. Dati kasi hindi ko siya ginagamit, ngayon na ano ko siya, na nagagamit ko na siya. So yun. Tsaka yung mga needs po talaga, hindi naman yung ano to, yung parang pangluho. So yan si plastic money talaga for me, malaking tulong sa mga nanay, na yun nga, basta yung merong tayong pambabayad, guys, kasi huwag tayong masira anything na about money, anything about na kaperahan, yan, kadatungan, salapi, ayan. Huwag po tayong masisira kasi pag nasira yung ating pangalan sa pera, mahirap, mahirap talaga. So, ingatan natin. So, yun.
Sana nasagot ko ang iyong katanungan. So ayan, sa mga bagong gumagamit ng credit card. So ayan, sana nakatulong itong aking munting video. So ayan, thank you, thank you for watching guys. At salamat po sa suporta na binibigay niyo po sa aking channel. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat. God bless everyone.